Ito ay tips ko para sa mga kababaihan o kahit sa kalalakihan na nag-a-abroad, lalong-lalo na dito sa bansa ng Saudi. Kasi alam naman natin maraming mga namamaltrato, maraming mga hindi magandang ugali na amo. So, konting tips lang po ito. Marami rin ngayon ang mga hindi na naniniwala sa mga kasabihan at mga pamahiin. Pero kahit ganun pa man, walang masama kung halimbawang sundin natin o subukan nating gawin. Kaya itong ituturo ko sa inyo ngayon ay ilang beses ko na po itong ginagawa sa tuwing aalis ako, sa kung saan man ako mapunta. Nagpunta na ako ng Singapore dati, nagpunta na rin ako dito sa Saudi. Kaya't yung tips na alam ko na itinuro sa akin ng matatanda ay ituturo ko rin sa inyo. Ito ay para sa inyong kaligtasang buhay. Pwedeng kaligtasang buhay dahil makakatulong talaga ito para sa inyo. So, halimbawa kung kayo ay paalis na, magfla-flight na kayo, doon kayo manggagaling ngayon sa inyong agency. Kung agency ang maghahatid sa inyo. Pero kung kayo naman ay sa inyong bahay mismo, diretso sa airport, pwede nyo rin itong gawin. Basta kung saan kayo manggagaling papuntang airport. So, halimbawa, sa agency, lalabas na kayo ng agency. May makikita kayong mga maliliit na bato. O kung halimbawa man kalsada, meron at meron yan mga bato na makikita pa isa-isa. Habang naglalakad kayo, pumulot kayo ng tatlo hanggang apat na pirasong bato na maliliit. Basta bato, kahit na uh, mas maliit pa sa holin o kasing liit pa ng butil ng mais o butil ng mani, kahit ganun, o mas malaki. Basta wag naman yung masyadong maliliit. Pag masyadong maliliit, eh baka naman lumusot na sa inyong bulsa. Papalpak na ang inyong tips. Habang namumulot kayo o naghahanap kayo ng pupulutin, huwag kayong magsasalita, huwag kayong iimik, huwag niyong ipahalata sa inyong mga kasama. O kung tinatanong nila, aanin, aanin mo yan. Halimbawa, may nakakita, may nakapansin, aanin mo yan. Huwag kang sasagot. Idiretso mo sa iyong bulsa. Ibulsa mo sa iyong bulsa. Ganon yung gawin mo. Huwag kang magsasalita, huwag kang makikipagkwentuhan, huwag kang makikipagtawanan sa kung sino man. Huwag mo silang pansinin. Basta huwag kang iimik hanggang makarating ka sa airport.
Kailangan ay walang nakakaalam nito na ginawa mo. So ngayon, nandito ka na, paparating ka na, sinundo ka na ng amo mo sa agency o sa airport, sinundo ka na. Siyempre, hindi ka naman bababa mismo sa may pintuan nila, di ba? Bababa ka sa may gate o sa kanilang garahe, sa loob na ng kanilang bakuran, at kapag bumababa ka na ng sasakyan, dudukutin mo na ngayon yung iyong mga bato. Lahat ng ibinulsa mong bato, hahawakan mo na ngayon na hindi nila napapansin kung sino man ang kasama mo. At kapag papalakad ka na, papasok, paunahin mo sila para kapag ikaw naman yung nasa likod nila, ihagis mo sa kanilang bakuran na wala kang kaimik-imik, hindi ka magsasalita. Kung ano lang yung tatanungin nila, yun lang yung sasagutin mo. Huwag kang magkukwento ng kahit na ano. Huwag kang madaldal. Kahit kung halimbawa may nakatingin o ano, kahit ilaglag mo lang sa kanilang bakuran habang naglalakad ka. Ganon yung gawin mo, o di kaya isaboy mo doon sa may mga, sa gilid ng kanilang bahay o sa labas ng kanilang bakuran. Basta importante ay mailaglag mo siya. Yon yung iyong dapat na magawa. At habang ginagawa mo nga yan, sabi ko, huwag kang masyadong palaimik. Ngayon, kung halimbawa nagawa mo na at nakapasok ka na sa bahay, okay na. Okay na na makipag-usap ka, okay na na makipagkwentuhan ka, at least tapos mo nang nagawa. Ang tips na ito ay para hindi maging madaldal sa'yo yung amo mo, hindi siya palaging nagagalit, hindi siya palasigaw. Kung gaano ka kawalang imik, ganun din sila, mapipigilan nila yung kanilang galit kung gusto man nilang magalit sa'yo. Hindi yung araw-araw kang pinagagalitan, araw-araw kang sinisigawan, hindi sila magiging ganun kahit na ganun pa yung dati nilang ugali. Makokontrol nila ngayon dahil sa iyong ginawa kung maniniwala ka sa ginawa mo. Ilang beses ko na itong ginawa. Kaya maniwala kayo, mapa dito sa Pili-, mapa dito sa Saudi o nasa Pilipinas man, pwede nyo itong gawin. Uh, minsan pa, ginawa ko ito, tinuruan ko yung, kasi matapang yung aking magulang nung mamamanhikan yung aking asawa. Baka kako eh magalit sila o itaboy nila yung mamamanhikan sa akin. So itinuro ko dun sa magiging asawa ko na ganito yung gawin mo. At Umepekto naman. Hindi naman sila yung talagang nagsalita-salita, okay sila. Kaya alam ko na one hundred percent ito magiging epektibo kung gagawin ninyo. Para ito sa mga O F W dahil marami ngayon, sabi ko nga, ang mga namamaltrato, kung hindi man minamaltrato, araw-araw na nakakarinig ng galit, hindi pinapakain. Kaya mas mabuting kahit konti magkaroon tayo ng tips. So ayan, sana makatulong ito sa inyo, lagi niyong tatandaan. At lagi tayong manalig sa Panginoon. Pinaka numero uno pa rin ang pananalig at pagtitiwala sa Panginoon. Pangalawa na lang yung ating mga tips na kagaya nito. Yun po yung pinaka-importante. So good luck po sa inyong lahat, sa mga gagawa nito o sa mga matuturuan nyo ng ganitong, uh, tips na aalis o paalis o kahit di dyan sa Pilipinas pwede nyo itong gawin sa mga trabaho ninyo o halimbawa maniningil kayo ng utang bago kayo umalis ng bahay, gawin nyo na. Pagbungad nyo dun sa bahay ng inyong o sisingilin, isabo nyo na. At sa halip na sila, di ba nga, minsan sila pa yung matapang, sila pa yung salita ng salita, magsasawalang imik sila. Ganun yung inyong gawin. Napaka-epektibo po nito. So ayan, good luck sa inyong lahat. Have a great day!